Ito, may alam na ano yun, no? Yan, no?
Oh.
Yung isang box ng tubig, 10 riyal.
10 riyal?
Oo, sabi niya.
Saan? Sa Nisma?
Nisma din.
15 riyal nga, 50 piraso.
Ayun, 10 riyal daw.
10 riyal na lang. Puta eh.
Teka lang, sir.
Ah, may itim dyan, oh. Black Mamba. Black Mamba.
Halos isang kulay eh.
<laughs> Halos orange puti lang eh. <laughs> Ah! Daming iring. Ah!
Mabait din sa pusa yung nag-uuso, eh.
Kaya nga eh, pinapakain niya, no? Pinapakain niya yung mga pusa. Ay, diyak! Muang nabuslot. Mong buslutin yan. Manok yan, manok!
Gutom na eh.
Gutom eh. Oh, yung maliit. Yalla, akel. Oh, manok, kaon, manok. Kaon. Timoy. Acha, hey. Yalla. Yalla.
Yalla mga sigbin! Mga sigbin! Mga sigbin! Ang mga sigbin! Daghang kaayong sigbin! Ang pogi nga sigbin! Mga maldita, oh. Ayaw kumain manok. Maasim eh. Mabiyakil! Puta kadaghan na na! So, sayang ang manok. Di mo kaon. Timoy! Mga guol man ka. Hubog ka? Igyok. Anak Marlon. Anak Marlon. Igyok ko nagbugno oh. Sugat-sugat yung mukha oh. Ayaw kumain ng ano. Oh, si Bamba. Black Bamba! Black Bamba! Black Bamba! Black Bamba! Shh. Black Mamba.